This time, nagre-ready ako dahil pumunta tayo sa aming source of water. Tingnan natin, meron pa kaming, natirang water sa aming tabay or sa aming deep well, kung saan kami nagkukuha ng tubig. Dahil nga super lakas ng init dito sa probinsya. At the same time, yung mga water, yung mga source of water is nawawala. Kaya let's go! So itong sako na to is dadalhin ko to. Dahil nga ito na lang yung kahoy na natira ko. Para sa aking pagluluto, tatlo na lang, tatlong piraso. So ito yung kopra. Yung mother ko, nagkukopra sila dahil super dami ng aming niyog and nalaglag lang. So sayang naman, kaya naisipan nilang magkopra dahil super mahal ng kilo ngayon. Kaya ito. So tag-init na, summer na summer, so nagkukopra kami dito. Meron po kami dyan deep well or meron kaming tubigan dyan. Dyan kami maglalaba. So, ayan yung aming water. Yeah. That's it. So, dyan kami kukuha ng water. Dyan kami maglalaba. Water, water. So, ito na yung aking sako dahil nga ako po'y maghahanap ng panggatong. So, yung anak ko dyan, umaakyat na sa baba. And yes, aakyat din tayo. So, ayan, meron akong nahanap. Ito yun. So, ito pwede to. Pasok to sa akin, kayang-kaya ko to. So, ito, ano natin sa loob ng sako. May kabigatan naman to ah. This one. So, marami namang kahoy yung mother ko dito. Ayan. Kaya ito kukunin ko. Ayan, napakadaming bunga ng nangka. Wala hinog. So, ako muna ay uuwi na sapagkat ako'y sobrang nagutom na gutom na.
Sus, akong binay, pangutana.
Uy, pangutana.
Ingon nga, diin makadapit sa. Sa madapit sa Sagay. Dili dapit sa.
Don Salvador.
<laughs> Tabang da pula dito Usahay ka tong ay, bilin mubo ra.
So guys, meron kaming egg sa aming chicken. So yung chicken na mo is manok Bisaya. And mostly sa mga egg nila is maliliit lang. And this time super oval yung size. And tingnan natin kung dalawa ba yung kaniyang egg yolk. Okay, tingnan natin.
Parehas inyo lihukan ano na.
Baka kambal. Baka kambal.
Kinal kinal.
Wait lang. Wait ha. Wait lang. Hala, duha gid ma.
Na ako anang palit.
Hala, duha. Kambal.
Ay masulod na yung kaluha na.
Hala. Hinaya ha. Kay akong kuanon maghaling ko.
So this time, meron tayong pork.
Na, doble lang kuan hiwaan na lang na oy.
Yes. And yung mga bones, binigay natin sa ating alagang aso.
Usa itakan. Kay para usahay ka obra.
Dalawa sila.
Okay, lunay-lunay man muko mugahi di anak ko ah.
Unsa to kabady ma nga man gikaw kay giagi po kasi ang likod. Silhigon siya. Wa na gitangag na niya iya ha. Asa may modalon. So, ayan oh, sa labas ng aking bahay. Super sakit ng init. And dito sa loob is dito ako nagpatulog sa aking anak. Open please, open. Yan, my 3 years old son. Pinatulog ko.